Hindi ko naman siya ang kadali at ang kapatid ko ang kadali ko. Ayan. Nakisawsaw at ako daw ay duwag. Mamamatay ba ako na wala akong kaibigan dito sa lugar na to? Hmm? Ay, talagang baliw ako. Oh, ayan pa. Sabi pa. Sabi mong mamamatay ako at ako ipa-hard killer mo sa mga tao dito. Oh, baliw pa. Sige pa. Tapos yung ano, wag daw tutungtong doon sa lupa, yung tricycle na. Sa akin sinasabi, eh di sa Alipores niya sabihin. Wag sa akin. Ako ba nagda-drive nun? At hihintayin pa ako ha para masampal uli. Para daw masampal uli ako, oh. Hindi ko siya kadali at ang kapatid ko ang kadali ko ay siya'y nakisawsaw. Sawsawera yan, Santiago, sa chismosa ng Santiago Uno yan.